Hello guys! Ayan, happy lunchtime everyone. So for today's video ay magluluto nga po pala ako ng PINAKBET at pritong galunggong or pritong GG para sa aming lunch ng aking three sons. So guys, enjoy watching po! So ayan na nga guys yung ating gulay dyan, pig-slice-slice na natin at pinagsama-sama. At ayan na rin yung ating galunggong. So nilagyan ko na yan guys ng asin. Siyempre hinugasan natin ng malinis. At ayan na yung ating pork dyan guys. So sinangkutsa ko na lang yan guys. So nagbawas ako ng konting langis ng ating baboy kasi medyo mataba yung pork na nabili natin. So binawasan ko yan guys. So ayan na nga at nagisa na ako dyan ng ating bawang at syempre yung ating sibuyas. At sinama ko na nga din yung ating pork sa paggisa ng ating bawang at sibuyas. And after nyan guys, nilagay ko na rin yung konting alamang na magpapasarap syempre sa ating PINAKBET. Syempre masarap ang ating ulam today. So guys, kayo na bang ulam nyo ngayon? So naglagay pala ako ng konting seasoning dyan guys at naglagay na rin ako ng konti pang asin. At naglagay din ako guys ng konting sugar para matamis-tamis ng konting ating PINAKBET. Kasi yun ang favorite ng three sons ko, medyo may konting tamis. Konti lang naman guys, so optional naman. Kung ayaw nyo lagyan, okay lang din naman. So naglagay din ako guys ng paminta. Ayan, so hinalu-halo ko na yan guys. And after nyan guys, maglalagay na ako ng ating gulay na yung ating gulay, yung ating pig slice na mga gulay kanina. So hindi ko na binidyohan yung pag-slice ng gulay guys kasi medyo matatagalan pa. So ayan na nga at sinama-sama ko na yan dyan guys. So madali lang naman to guys maluto. Basta naluto na natin yung ating pork. Ayan. So hinalu-halo lang natin yan guys. At mamaya maglalagay din pala ako dyan ng konting toyo para medyo may kulay naman ng konti yung buhay nyo. Charot, yung ating gulay syempre. At naglagay din ako ng konting tubig dyan guys para lambot din sa ating mga gulay. Konti lang naman. At ayan na nga, at naglagay na ako dyan ng toyo or soy sauce. So ayan na nga guys, so kumukulo na yan at ilang minuto lang guys, ipapatay na rin natin yung apoy at luto na rin yan guys. Nako, ang sarap na naman ang aming lunch kasi medyo maulan po dito sa Naga City. Ngayon, masarap magkamay guys, kaya naisipan ko magluto ng PINAKBET saka magprito ng isda. So yan na nga guys, so ang bango-bango na nito guys, sana naaamoy nyo guys. So medyo dinami-damihan ko lang yan guys ng pork kasi para kumain lalo yung three sons ko kasi pag maraming pork mas gusto nila yon. Char! So yan na nga guys, at luto na yan guys. So ready ko na yung ating galunggong na pipiritusin at mapainit na ako ng mantika dyan guys. Siyempre, dun sa ating pan.
So ayan na nga guys yung ating galunggong, ayan. Syempre dapat mainit na mainit yung ating pan bago tapos yung ating mantika bago natin ilagay yung ating isda para hindi rin dumikit. So ayan na nga guys, so papa-brown brown lang natin yan syempre para kayo ba guys, anong gusto nyo sa isda? Tostado or yung tama lang? So ayan na nga guys, so maya maya ay aahunin na rin natin yan guys at babalik rin na rin natin yan guys. So nakita nyo brown na siya, so luto na yan guys. Syempre ahunin na natin yan guys. So yan yung ating first batch na piniritong galunggong. So ayan. So naghahanap sana ako ng yellow pin kanina kaya lang wala. Yan yung available lang ninda. So okay lang naman yan guys. Bagay yan dito sa ating PINAKBET. So kahit anong pritong isda, pwede naman po, kahit tilapia or kahit na ano, or pwede rin pork chop, ayan. So ayan na nga at ready na kami mag-lunch guys. So tara at samahan niyo po kaming kumain ng aming lunch. So ayan na nga guys, so maglalagay lang ako dyan ng gulay sa ating konting kanin char. Inuna ko dyan syempre yung kalabasa, favorite ko din ang kalabasa, saka yung okra at talong. So guys, ito lang yung aming video today. Sana ay nag-enjoy po kayo ng aking video. Ayan, sa mga friends at followers ko po, ayan, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sa new followers ko, ayan, thank you very much. See our next video again. Happy lunchtime everyone. Thank you for watching. Ciao. Babu.